Mahal, pwede ba akong pala mag-inom sa'yo? Kasi bibihira lang naman mag si paring Raymond. Pwede ba akong pala mag-inom?
Inom na naman?
Huwag kang mag-alala. Hindi ako magchi-chicks. Tsaka hindi ako magpapakalasing.
Inom na naman? Sige, papayagan kita sa isang kondisyon.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Meanwhile.
A few moments later.
Huwag na lang kaya. Huwag na lang kaya, ang pangit. Nakakahiya. Huwag na lang. Huwag na lang.
Sige na, alis na. Bye-bye.
<laughs> Talo!